At nakapamasada na ako kanina. Kumita tayo ng ano, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Naka 100 na tayo mga kanoypi. Ayan. Ngayon lang ako pumila dito sa ano, sa EGL. Bali nakakuha tayo dyan sa labas ng ano, mga pasaheros. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat at nagbabalik na naman si Kanoypi. At nandito tayo ngayon sa EGL at nag-aantay na naman tayo ng pasaheros as usual. Pasada na naman yan para magkaroon tayo ng allowance at extra income. Bali nandito si Mia at umulan kahapon. Ang dumi na naman niya. Hindi pa ako nakapamunas ng tricycle kay Mia. At kumita na tayo kanina mga kanoypi ng ano. At nakapamasada na ako kanina. Kumita tayo ng ano, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Naka 100 na tayo mga kanoypi. Ayan. Ngayon lang ako pumila dito sa ano, sa EGL. Bali nakakuha tayo dyan sa labas ng ano, mga pasaheros. Ayan. Pipila tayo ngayon. May susundan pa tayo na tatlong tricycle. Ayan o. So, ang gagawin ko, pupunasan ko muna si Mia para malinis na naman siya, di ba? Ayan, punasan muna natin siya.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how is it?
Ayun, nakakuha tayo ng isang pasaheros dun sa EGL mga kanoypi. At hinatid lang natin dito, malapit. Another 20 pesos na naman yon. At mayroon na tayong 120. At pipila na naman tayo dun sa EGL mismo. Tara mga kanoypi, almusal muna tayo.
Well, ilan na yung nakaparada dito? Tatlo, pang-apat ako. Balik na lang tayo mamaya dito. At nagugutom na si Kanoypi. <laughs> Nandito na tayo sa bahay mga Kanoypi. At mag-aalmusal muna ako. Saka tayo babalik mamamasada na naman. At nagugutom na si Kanoypi talaga. <laughs> Anong oras na rin? Mag-alas 9 na. Bali, nagluluto pa pala si Mrs. mga Kanoypi. At nagpiprito ng itlog dito sa labas. Sa kalan na diuling. Yan. Ano pa iluluto mo, ma? Karing buro. Ano yung buro? At itatry namin tong buro na binigay ni Kuya Mario Saraga ng Italy. Yan. Ngayon pa lang namin iluluto to, Kuya. Yan o. Ayan mga Kanoypi, oh, nagluluto si Mrs. ng ano, ng tuyo. Karing sa Ilocano. Tapos yung buro pa na kwan isa. Ayan, iluluto na yung ano, yung buro. Yan o. Iluluto na ni Mrs. mga Kanoypi. Ayan. Ang pagluto niyan, yung tuyo na tuyo dito sa kwan, sa Pangasinan. Mas masarap yan eh. Ayan mga Kanoypi, mauna na tayong kumain at nagluluto pa ng buro si Mrs. doon. Eh, kailangan nating mamasada ulit. Kaya nauna na ako. Mauuna na ako kumain. Ulam tayo ng itlog at tuyo. Mamaya ko na lang kainin yung ano, ulamin yung buro na niluto ni Mrs. Ngayong tanghali.
Ito, oh, tuyo. Sarap. Anong oras na kasi? Hindi pa nakakuan. Nagluto siya sa baba. Kaya natagalan, mga kanoypi. Ayan, nandito na tayo sa highway. Nakalabas na tayo ulit. Nag-aantay tayo ng pasaheros dito, mga kanoypi. Araw pala ng Sabado ngayon. So, walang school, walang pasok. Kaya kukunti yung mga pasaheros ngayon. Nakarami ka na? Nakailan ka na?
Sasandaan pa lang.
Ha?
Sasandaan pa lang.
Ataw ah. You know, kinita niyo?
Wow. 360 pa lang. 80. Ngayon ang pasada ngayon, Sabado.
<laughs> Nung oras na, alauna na ng hapon. At maghahanap na naman tayo ng ano, ng pasaheros para makarami pa. <laughs> Thank you. Hi. Kaya may nakuha na naman tayo ng isang pasaheros. At nakapaghatid na tayo dito sa school. Tapos mayroon na naman, pipick upin natin, mga kanoypi. Tatawid tayo, maraming sasakyan. <laughs> Ilan tayo? Jai. Ha? Center? Ay, CB Mall. Adi na kita, Bing. CB Mall. Maghahatid tayo sa CB Mall.
Thank you, ante. Nahatid na natin yung pasaheros natin na papunta dito sa CB Mall. At babalik tayo sa baryo para pumick up ng mga pasaheros. <laughs> At 30 nga pala yung binigay niya sa akin. Salamat, Auntie. <laughs> Happy lang mga kanoypi para swertihin tayo, di ba? Swertihin tayo sa pamamasada. <laughs> Sana marami pa tayong ma-pick up na mga pasaheros. <laughs> Balitaan ko kayo mamaya. Nandito na tayo mga kanoypi sa EGL Subdivision at mag-aantay tayo dito ng pasaheros kasi hindi pa tayo makapila sa ano, sa bayan. <laughs> Nahiya ako, wala pa akong sticker eh. Mas magandang pumila doon pag may sticker na, di ba? Kasi may number pa doon mga kanoypi. Bawat tricycle driver dito sa Nanquesan, may kanya-kanyang number sa likod. Iba pa yung number dito sa may sticker ha. Number yun ng TODA ng Nanquesan. Ayan mga kanoypi, may pasaheros tayo dito. Yung mga tropa ng anak ko. Pupunta sila ng PUNP. Ihatid natin doon ngayon. Diba? Ayos yan. Ang init. Sound trip muna tayo, sound trip. Baka makaka-copyright. <laughs> Mahirap na mga kanoypi. Hey sir. Let's go.
Hindi sa banger. Hindi banger man. Mabalinit tayo, guys. Dito daw papasok ni Spray.
Grabe, umulan na mga kanoypi. Naglagay pa ako ng trapal. At ito, plastic lang yung nilagay ko dito na gamit ko. Para hindi lang ako mabasa. Tuloy-tuloy pa rin yung ano, yung pamamasada natin, di ba?
Tara, tara, tara. Mga kanoypi, ang lakas ng ulan, grabe. Pero nandito ako sa lugar namin, sa Quezon, sa purok namin. At dahil ang lakas ng ulan, wala na naman tayong makuha na pasaheros. Merienda muna tayo. <laughs> Tignan nyo, ang lakas oh. Oh. Ayan, lakas. Kaya merienda muna tayo habang sobrang lakas ng ulan. Merienda tayo dito sa gilid. May nagtitinda dyan ng turon. Yeah. <laughs> Tara, tara, tara. Paano may isang turon, Mang?
Nangapulong.
Duwa man. <laughs>
Bye!
Siyempre, naka-vlog ka, ah. Ayan, 10 isa, mga kanoypi. Ka-soft drinks yo?
Walang soft drinks.
Awan?
Oh. Mountain Dew. Duwa?
Uy. RC lang rin. Daisting yo?
Coke, Mountain Dew lang.
RC lang rin. RC. So yan, mga kanoypi, merienda tayo ng dalawang turon, no? Tapos soft drinks. Kain tayo. Sarap. Ang lakas kasi ng ulan, mga kanoypi. Kaya dito muna tayo. Papatila tayo ng ulan. Tapos na tayo nagmerienda, mga kanoypi. Maghahanap na naman tayo ng pasaheros, di ba? At kailangan natin yan para may pambili ng ulam mamaya. <laughs> So, may pasaheros tayo, mga kanoypi. Nakuha ko dun sa lampas ng EGL. At nandito sila. Bumibili ng ilaw. Ayan, sa bilihan ng ilaw. At inaantay natin siya. Tapos, dadalhin pa natin sila doon sa 168 dyan sa bayan. At sakto, mamaya siguro alas 5, may pipick upin na tayo doon, ano, doon sa Uratex, yung regular customer natin na, ano, nagpapahatid dito sa may Perez. Sigurado yun, 50 na naman. At hindi ko lang alam kung may mga kasama pa. Another pamasahe na naman yon, mga kanoypi. Katulad kahapon, nakuha ko yung regular customer ko na yon na Nagbabayad ng 50 tapos may tatlo pa siyang kasama. Di ayos na yun, di ba? 110. So, antayin natin mga kanoypi. At bumibili lang sila dyan sa loob. Nandito na kami sa 168 sa may public market. At may binili lang yung customer natin kanina, yung pasaheros natin dyan sa 168. Bali nagpantay, sabi nila magbibigay na lang daw sila ng 200. So ayos yun, di ba? Di pa sayang yung gasolina natin. Nag-aantay na lang tayo sa kanila. Antayin natin sila mga kanoypi. Kaso hindi ko alam kung makukuha ko pa yung pasaheros ko dun sa Uratex. Sayang din yun eh. Sana mabilis lang para maabutan pa natin yung pasaheros natin sa Uratex. So nandito na tayo sa bahay mga kanoypi. Nakagarahe na rin si Mia. At bumili ako ng bangus na bunlis bangus. Tapos yung pinapabili ni Mrs. na siomai. At maya maya konti, magsha-shoutout na tayo sa inyong lahat mga kanoypi para makabawi din. So yan, nandito na tayo sa last portion ng vlog mga kanoypi at magsha-shoutout na naman ako sa inyong lahat ng mga solid kanoypi. At sa mga nagpa-shoutout sa last na mga videos ko, tapusin nyo tong vlog na to, baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisa na natin. Shoutout nga pala kay Kuya William Bayaka ng San Diego, California. Shoutout na rin tayo kay Ate Flore Popa ng USA. Shoutout na rin tayo kay Maurice Ivan Oliveros. At shoutout na rin kay Kagawad Vincent M. Oliveros. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Gina Alabastro Kaluya at Randy Kaluya from San Jose, California. Shoutout na rin tayo kay Roger Meba from Italy. Shoutout na rin tayo kay Kuya Mario Saraga ng Italy. Shoutout na rin kay Patrick Flores. Shoutout na rin kay Erwin Di Selva. Shoutout na rin kay Ate Susan Inaklang from Cavite. Shoutout na rin kay Dave Miller at Ma'am Michelle Miller from Australia. At shoutout na rin kay Ate Grace from USA. At punta na naman tayo sa mga vlogger din na gusto magpa-shoutout. Ma-promote din na yung kanilang mga YouTube channel mga kanoypi. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Eric Vlog. Shoutout na rin kay Kawalwal TV Vlog. Shoutout na rin kay Mikti TV. Shoutout na rin kay Cherry Chen Taiwan Warrior. Shoutout na rin kay Vance Official. At shoutout na rin kay JBT Vlog. Shoutout na rin kay Ferdian Rhea. Shoutout na rin kay Kalsada Europa. Shoutout na rin kay Ritz Cabans Vlog. At yan na naman yung mga nagpapa-shoutout ngayong vlog na to. At maraming maraming salamat mga kanoypi sa walang sawa niyong suporta sa lahat ng mga videos ko dito sa Pilipinas. Thank you, thank you so much at stay safe lagi. At pagpasensya niyo muna ako kung minsan hindi ko kayo ma-shoutout at sobrang busy talaga mga kanoypi. Siyempre daily vlog tayo at minsan namamasada na ako. Alas 6 lumalabas na ako eh. Kaya pagpasensya niyo na ako. At kita-kita na naman tayo bukas. Stay safe lagi and peace out.